Sure, here's your text rewritten naturally in Filipino, Tagalog, with emotional tone and flow that fits your original English style and impact. Alam mo ba na halos walumpu't lima porsyento ng mga lalaki ay hindi namamalayan kapag niloloko na sila? Nakagugulat, di ba? Pero huwag kang mag-alala, ngayong araw, ibabahagi ko sa iyo ang ilang mahalagang pananaw na maaaring tuluyang baguhin kung paano mo nakikita ang relasyon mo. Mga lalaki, makinig kayo mabuti, dahil ang sasabihin ko ay maaaring maging sos para matuklasan mo ang ilan sa mga pinakamalalalim na kasinungalingan sa ugali ng babae. Siguro narinig mo na ang kasabihang, magaling magtago ang mga babae. Hindi lang iyon basta sabi-sabi, totoo yan. Pagdating sa pagtataksil, mas maingat at mas taktikal ang mga babae kumpara sa mga lalaki. Habang may mga lalaking nag-iwan na malinaw na palatandaan kapag niloloko nila ang partner nila, maraming babae ang may halos artistic na kakayahang itago ang kanilang ginagawa. Pero huwag kang panghinaan ng loob. Dahil ngayon, ibubunyag ko sa iyo ang anim na karaniwang linyang ginagamit ng mga babaeng may tinatago, mga salitang kadalasang hindi napapansin ng mga lalaki. Isipin mo ito. Paano kung mismo mga salita ng partner mo ay may sinasabi ng hindi mo namamalayan? Alam mo ba talaga kung ano ang nangyayari sa relasyon ninyo? May nasabi na ba siya sa'yo sa mga katagang ito, nang hindi mo man lang napansin? Ang impormasyong ito ay maaring maging pagitan ng pananatili sa kasinungalingan o pagmulat sa katotohanang kayang baguhin ang buhay mo. Kaya huwag na nating patagalin pa, magsimula tayo. Isa, si ganito ang bait niya. Parang siya lang ang nakakaintindi sa akin. Kapag paulit-ulit niyang binabanggit ang pangalan ng isang lalaki, lalo na sa positibong paraan, mag-ingat ka. Ang mga katagang tulad na siya lang ang nakakaintindi sa akin ay maaaring mukhang inosente, pero madalas ay may mas malalim na ibig sabihin. Ipinapahiwatig nito na bumubuo siya ng emosyonal na koneksyon sa taong iyon, isang ugnayang maaaring lumalim habang tumatagal. Hindi lang ito simpleng paghanga, madalas ay palatandaan ito ng distansyang unti-unting nabubuo sa pagitan ninyo. Kung napapansin mo madalas ka niyang ikumpara sa taong iyon o sobra niyang pinupuri ito, alamin kung sino siya at kung anong papel ang ginagampanan niya sa buhay ng partner mo. Maging mapanuri at intindihin ang sitwasyon bago pa ito lumala. Dalawa, wala lang, lalabas lang ako kasama ang mga kaibigan ko. Inosente pakinggan, pero maaaring may itinatago. Madalas gamitin ng mga taong may tinatago ang ganitong linya bilang pantakip sa tunay na nangyayari. Kapag sinasabi niyang kasama ko lang mga kaibigan ko, maaaring paraan ito para maiwasan mong magtanong o mabawasan ang pagdududa mo. Pero kung napapadalas na ito, lalo na kung hindi tugma ang mga kwento o may mga butas sa paliwanag niya, mag-ingat ka. Ang madalas at hindi malinaw na paggamit ng ganitong dahilan ay maaaring senyales na may hindi tama. Kaya maging mapanuri at huwag basta magtiwala sa mga salitang madalas na inulit ng walang malinaw na detalye. Tatlo, kailangan ko lang ng konting space para sa sarili ko. Gusto mo bang ituloy ko mula rito at tapusin ang buong translation hanggang sa dulo ng topic, kabilang ang lahat ng anim phrases? Maaari kong ipagpatuloy ito sa parehong Filipino psychological narrative tone, katulad ng mga viral Tagalog voice-over scripts sa YouTube o TikTok. Gusto mo bang ipagpatuloy ko sa ganong estilo?
Tatlo, kailangan ko lang ng kaunting space para sa sarili ko. Kapag sinabi ng partner mo na kailangan niya ng space, madalas itong tunog totoo, parang simpleng hiling para sa balance. Pero sulit pag-isipan kung ano ba talaga ang ibig niyang sabihin. Kadalasan, ginagamit ang space bilang paraan para magkaroon ng oras na malayo sa'yo at minsan, kasama na roon ang oras para sa ibang tao. Maaaring mukhang bahagi ito ng personal growth, pero kung minsan, ito'y palusot para unti-unting lumayo, emosyonal man o pisikal. Kung napapansin mong tuwing humihingi siya ng space, mas madalas na siyang may ginagawang hindi mo alam, o unti-unti nang lumalayo ang komunikasyon ninyo, kailangan mo nang magbantay. Ang ganitong mga senyales ay maaaring nagpapakita ng itinatagong agenda na posibleng makasira sa relasyon ninyo. Apat, mag-o-overtime lang ako sa trabaho. Isa ito sa mga pinakakaraniwang palusot para ipaliwanag kung bakit madalas siyang wala. Kapag nagsimula na siyang madalas magbanggit ng late nights o overtime, mag-ingat ka, maaaring may mas malalim na dahilan sa likod nito. Totoo, minsan kailangan talaga sa trabaho, pero kung nagiging madalas at paulit-ulit na dahilan ito, obserbahan mo na. Pansinin kung may pagbabago sa schedule niya, kung pare-pareho pa rin ang mga kwento niya, at kung paano siya tumutugon kapag tinatanong mo. Kapag napansin mong nagiging defensive, nagagalit agad, o sobra-sobrang nag-explain, baka may tinatago. Madalas, hindi lang sa mga salita lumalabas ang katotohanan, kundi sa tono, sa kilos, at sa paraan ng pagtugon niya sa tanong mo. Lima, siguro kailangan muna nating maghiwalay sandali. Kapag sinabi niyang kailangan ninyong magpahinga muna o maghiwalay pansamantala, maaaring mukhang totoo, parang gusto lang niyang ayusin ang relasyon. Pero madalas, may mas komplikadong dahilan ito. Ang ganitong break ay nagbubukas ng pinto para sa pagtataksil, nang hindi mo agad napapansin. Minsan, ito'y paraan para subukin ang reaksyon mo, maghanda sa susunod na hakbang, o maibsan ang konsensya sa isang bagay na nagawa na niya. Kung bigla na lang niyang binanggit ito nang walang malinaw na dahilan o konteksto, pag-isipan mong mabuti. Baka hindi lang space ang kailangan niya, baka paghihiwalay na ang unti-unti niyang pinaghahandaan. Anim, mas deserve mo ang mas mabuting tao kaysa sakin. Sa una, parang mapagpakumbabang pahayag. Pero sa ilalim nito, madalas ay may malalim na kabuluhan. Minsan, ito'y pahiwatig ng pagkakasala, na alam niyang may mali siyang ginawa, tulad ng pagtataksil, at gusto niyang ilipat sa iyo ang bigat na emosyon. Sa ganitong paraan, nabibigyan niya ng katwiran ang sarili niyang pagkukulang at pinapadali ang proseso ng paglayo. Kaya kahit tunog totoo o puno ng lungkot, tandaan, minsan, ang mga salitang tulad nito ay paraan para linisin ang konsensya, hindi para ayusin ang relasyon. Bawat isa sa mga katagang ito ay may dalang timbang at nakatagong mensahe. Ang pag-unawa sa mga ito ay mahalaga para manatiling alerto at malinaw ang isip sa relasyon mo. Laging tandaan, ang kamalayan ang unang hakbang sa pagprotekta sa kung ano ang tunay na mahalaga sa'yo. Sure, here's your text rewritten naturally in Filipino, Tagalog, with emotional tone and flow that fits your original English style and impact. Alam mo ba na halos walumpu't lima porsyento ng mga lalaki ay hindi namamalayan kapag niloloko na sila? Nakagugulat, di ba?
Pero huwag kang mag-alala, ngayong araw, ibabahagi ko sa iyo ang ilang mahalagang pananaw na maaaring tuluyang baguhin kung paano mo nakikita ang relasyon mo. Mga lalaki, makinig kayong mabuti, dahil ang sasabihin ko ay maaaring maging sos para matuklasan mo ang ilan sa mga pinakamalalalim na kasinungalingan sa ugali ng babae. Siguro narinig mo na ang kasabihang, magaling magtago ang mga babae. Hindi lang iyon basta sabi-sabi, totoo, yan. Pagdating sa pagtataksil, mas maingat at mas taktikal ang mga babae kumpara sa mga lalaki. Habang may mga lalaking nag-iwan na malinaw na palatandaan kapag niloloko nila ang partner nila, maraming babae ang may halos artistic na kakayahang itago ang kanilang ginagawa. Pero huwag kang panghinaan ng loob. Dahil ngayon, ibubunyag ko sa iyo ang anim na karaniwang linyang ginagamit ng mga babaeng may tinatago, mga salitang kadalasang hindi napapansin ng mga lalaki. Isipin mo ito. Paano kung mismo mga salita ng partner mo ay may sinasabi ng hindi mo namamalayan? Alam mo ba talaga kung ano ang nangyayari sa relasyon ninyo? May nasabi na ba siya sa'yo sa mga katagang ito, nang hindi mo man lang napansin? Ang impormasyong ito ay maaring maging pagitan ng pananatili sa kasinungalingan o pagmulat sa katotohanang kayang baguhin ang buhay mo. Kaya huwag na nating patagalin pa, magsimula tayo. Isa, si ganito ang bait niya. Parang siya lang ang nakakaintindi sa akin. Kapag paulit-ulit niyang binabanggit ang pangalan ng isang lalaki, lalo na sa positibong paraan, mag-ingat ka. Ang mga katagang tulad na siya lang ang nakakaintindi sa akin ay maaaring mukhang inosente, pero madalas ay may mas malalim na ibig sabihin. Ipinapahiwatig nito na bumubuo siya ng emosyonal na koneksyon sa taong iyon, isang ugnayang maaaring lumalim habang tumatagal. Hindi lang ito simpleng paghanga, madalas ay palatandaan ito ng distansyang unti-unting nabubuo sa pagitan ninyo. Kung napapansin mo madalas ka niyang ikumpara sa taong iyon o sobra niyang pinupuri ito, alamin kung sino siya at kung anong papel ang ginagampanan niya sa buhay ng partner mo. Maging mapanuri at intindihin ang sitwasyon bago pa ito lumala. Dalawa, wala lang, lalabas lang ako kasama ang mga kaibigan ko. Inosente pakinggan, pero maaaring may itinatago. Madalas gamitin ng mga taong may tinatago ang ganitong linya bilang pantakip sa tunay na nangyayari. Kapag sinasabi niyang kasama ko lang mga kaibigan ko, maaaring paraan ito para maiwasan mong magtanong o mabawasan ang pagdududa mo. Pero kung napapadalas na ito, lalo na kung hindi tugma ang mga kwento o may mga butas sa paliwanag niya, mag-ingat ka. Ang madalas at hindi malinaw na paggamit ng ganitong dahilan ay maaaring senyales na may hindi tama. Kaya maging mapanuri at huwag basta magtiwala sa mga salitang madalas na inulit ng walang malinaw na detalye. Tatlo, kailangan ko lang ng konting space para sa sarili ko. Gusto mo bang ituloy ko mula rito at tapusin ang buong translation hanggang sa dulo ng topic, kabilang ang lahat ng anim phrases? Maaari kong ipagpatuloy ito sa parehong Filipino psychological narrative tone, katulad ng mga viral Tagalog voice-over scripts sa YouTube o TikTok. Gusto mo bang ipagpatuloy ko sa ganong estilo?
Tatlo, kailangan ko lang ng kaunting space para sa sarili ko. Kapag sinabi ng partner mo na kailangan niya ng space, madalas itong tunog totoo, parang simpleng hiling para sa balance. Pero sulit pag-isipan kung ano ba talaga ang ibig niyang sabihin. Kadalasan, ginagamit ang space bilang paraan para magkaroon ng oras na malayo sa'yo at minsan, kasama na roon ang oras para sa ibang tao. Maaaring mukhang bahagi ito ng personal growth, pero kung minsan, ito'y palusot para unti-unting lumayo, emosyonal man o pisikal. Kung napapansin mong tuwing humihingi siya ng space, mas madalas na siyang may ginagawang hindi mo alam, o unti-unti nang lumalayo ang komunikasyon ninyo, kailangan mo na magbantay. Ang ganitong mga senyales ay maaaring nagpapakita ng itinatagong agenda na posibleng makasira sa relasyon ninyo. Apat, mag-o-overtime lang ako sa trabaho. Isa ito sa mga pinakakaraniwang palusot para ipaliwanag kung bakit madalas siyang wala. Kapag nagsimula na siyang madalas magbanggit ng late nights o overtime, mag-ingat ka, maaaring may mas malalim na dahilan sa likod nito. Totoo, minsan kailangan talaga sa trabaho, pero kung nagiging madalas at paulit-ulit na dahilan ito, obserbahan mo na. Pansinin kung may pagbabago sa schedule niya, kung pare-pareho pa rin ang mga kwento niya, at kung paano siya tumutugon kapag tinatanong mo. Kapag napansin mong nagiging defensive, nagagalit agad, o sobra-sobrang nag-explain, baka may tinatago. Madalas, hindi lang sa mga salita lumalabas ang katotohanan, kundi sa tono, sa kilos, at sa paraan ng pagtugon niya sa tanong mo. Lima, siguro kailangan muna nating maghiwalay sandali. Kapag sinabi niyang kailangan ninyong magpahinga muna o maghiwalay pansamantala, maaaring mukhang totoo, parang gusto lang niyang ayusin ang relasyon. Pero madalas, may mas komplikadong dahilan ito. Ang ganitong break ay nagbubukas ng pinto para sa pagtataksil nang hindi mo agad napapansin. Minsan, ito'y paraan para subukin ang reaksyon mo, maghanda sa susunod na hakbang, o maibsan ang konsensya sa isang bagay na nagawa na niya. Kung bigla na lang niyang binanggit ito nang walang malinaw na dahilan o konteksto, pag-isipan mo mabuti. Baka hindi lang space ang kailangan niya, baka paghihiwalay na ang unti-unti niyang pinaghahandaan. Anim, mas deserve mo ang mas mabuting tao kaysa sakin. Sa una, parang mapagpakumbabang pahayag. Pero sa ilalim nito, madalas ay may malalim na kabuluhan. Minsan, ito'y pahiwatig ng pagkakasala, na alam niyang may mali siyang ginawa, tulad ng pagtataksil, at gusto niyang ilipat sa iyo ang bigat ng emosyon. Sa ganitong paraan, nabibigyan niya ng katwiran ang sarili niyang pagkukulang at pinapadali ang proseso ng paglayo. Kaya kahit tunog totoo o puno ng lungkot, tandaan, minsan, ang mga salitang tulad nito ay paraan para linisin ang konsensya, hindi para ayusin ang relasyon. Bawat isa sa mga katagang ito ay may dalang timbang at nakatagong mensahe. Ang pag-unawa sa mga ito ay mahalaga para manatiling alerto at malinaw ang isip sa relasyon mo. Laging tandaan, ang kamalayan ang unang hakbang sa pagprotekta sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo.